Yo, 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 mga do. Okay, pa shoutout sa mga patay gutom dyan, no? <laughs> Nakakagigil yung mga patay gutom sa YouTube, no? Yung mga bayaran. Grabe kayo do, ha? Pag nag-post ako, bakit kay Sarah Duterte sa Facebook? Walang jo, hindi na po-post. Bakit ganon? Ano, pati ba naman ako nirestrict nyo? Diyos ko, lilima na nga lang nanonood sa akin sa YouTube. Inire-restrict pa ako ng mga mga patay gutom na ano, na trolls. Oy, kayo mga patay gutom na trolls, sa, sa Malacanang, pakain lang sa mga ensemada. Ganyan lang. Ano pa mga pinapakain, Kruger? Ang pinapakain na sa kanila, mga sesto-sesto lang. Ayan, nababayaran kasi. Kaya ganyan, mga patay gutom, tamang ensemada lang. Kaya yung utak nyo, mga pang-ensemada, mga laman ng utak nyo, layan, parang utak ng pusa, no? Kruger mo. Buti sana kung ganito kayo kaganda. Mabubuhay kayo ng maligaya. Eh hindi. Kailangan mo pang sumipsip ng kuhol. Dumila ng puwet kahit lasa, kahit kumakain na kayo ng tae, okay lang. Sige, pagtanggol natin yung kuting ng norte. Mm. Siraan natin si Sarah Duterte. Mm. Ayan, ganyan, ang gigigil ako sa inyo. Mm. Ayan o, sisiraan, sisiraan. Pero nakakaloka kayo, no? Pakita mo, Kruger mo, nalilisik ang mata, yung mga patay gutom dyan, no? Alam nyo, sa totoo lang, di kayo kasing ganda ng pusa ko. Yung mga utak nyo, utak, ano, utak ng pusa ko lang. Pero hindi nyo to kasing ganda, kaya hanggang ganyan ang mga utak nyo. Sabi ko sa'yo, alam mo, sa totoo lang, baliktad na naman tayo kay Pastor Quiboloy. Ako sa totoo lang, di man gusto yung pastor na yun eh, sa totoo lang eh. Pero kung tutusin, no, yung nagsasabi na na-rape siya, o kaya yung, yung isa pinagtitinda siya, eh ganun yung training sa kanila eh. At saka, Diyos ko, ang gaganda ng mga babae na naka, ano, nakapaligid dun sa Kingdom, sa Kingdom of Jesus Christ niya. Sa dami ng babae dun, bakit pa siya mangra-rape ng mukhang ulaga? Pera gaba lang ha. Diyos ko, baka nga ako hindi ako papatulan ni Pastor eh. Eh, ang gaganda ng mga kapalibot sa kanya dun, parang pang Miss Universe. Tapos sasabihin mo, ikaw yung, ay nako Diyos ko, baka, baka kamo, ang, sa tingin ko lang dun ha, hindi ko alam. But anyway, ang hirap kasi mag-judge na yung tao, makikita mo, yung mga nakapaligid sa kanya, kay gaganda. Eh bakit siya papatol sa pangit? Eh ang gaganda nung nasa paligid niya. Kung tutusin, baka yun nga lang. Eh talaga, iba talaga pag may pera. Gusto talagang huthutan. No, Kruger mo. Ito, tsaka yung mga talagang maraming P G dyan, babayaran. Tignan mo yun, yung, yung binayaran ni Nino Barzaga, isang daan lang. Tignan mo, gusto siyang bugbugin. <laughs> Binayaran niya isang daan lang para siraan yung ano, rally ni, ng Kingdom of Jesus Christ. Tignan mo, Diyos Mariosep. Pero ang malupit nun, ang nakapanloko pa sa kanila, yung may saltek, Kruger mo, yung may saltek, ang nakapanloko. Ibig sabihin talaga sa totoo lang, ganun ba talaga katanga ang karamihang Pilipino? one hundred pesos lang, naloko pa, Kruger mo. Ang saklap. Yung, yung treats ng, pakita mo nga, Kruger mo, yung treats mo. Yung treats nga nitong pusan to. Diyos ko, three hundred pesos. Mahirap tong maloko, pero yung mga kat-, mga patay gutom dyan sa ano, yung mga nababayaran, isang daan lang, naloko ka pa.
Mariusip, sa bagay, yung twenty pesos nga na bigas eh. Pinangakuhan ka ng twenty pesos, tapos yung mga, sa bagay, magkano rin ang bayad sa mga P G, no? Sa, ako nga dati binabayaran ako eh. Mag-vlogs din akong kasama nila eh, o, 'di ba? At least yung bayad sa akin, mas mahal naman kumpara sa mga bayad sa inyo, no? Diyos ko, ensimada lang ang bayad sa inyo, pumatol pa kayo. Yung sa akin, at least libo-libo naman ang binag- gustong ibayad sa akin. Di lang ako pumayag kasi alam ko bakit, di ako patay gutom katulad nyo. Kruger mo, ha? Sarap niyong kurutin ng ganito eh, nanggigigil ako sa inyo eh.